Ang gagaling! Akala mo may paukay-ukay ako dito sa bakuran. Eh ito na naman, araw-araw na lang. Attorney, may mga kapitbahay po akong nagsasampay sa aking bakuran na walang paalam. Legal ba to?
Hindi ito legal. Ayon sa Article six six zero ng Civil Code, ang may-ari ng pader o bakod ang may eksklusibong karapatan na gamitin ito, kaya hindi maaaring makisampay o makigamit ang iyong kapitbahay.
Attorney, yung kapitbahay namin, nagsasampay na nga sa bakuran namin, binabaha pa kami dahil sa tubig na tumutulo. Paano po ba ito?
Pwede mong ipaalis ang kanilang mga sinampay at pabayaran sa kanila ang anumang danyos o pinsala na naidulot sa iyo ng kanilang paggamit ng iyong bakod. Ang tawag dito ay easement of party wall at ang kanilang pananagutan ay nakasaad sa Article six six two ng Civil Code.
Attorney, minsan may nagsampay sa bintana namin tapos pansamantala tinago ko po yung sinampay nila. Eh, nagulat na lang ako, nagalit yung may-ari at parang kasalanan ko pa.
Bawal silang magsampay sa bakod ninyo, pero hindi naman tama na kunin o itago ang nasabing mga sinampay. Ang dapat ay ibalik sa kanila ang kanilang sinampay. Ang pagkuha ng anumang bagay na hindi iyo at may pagnanais na ariin ito o intent of gain at walang pahintulot ng may-ari ay maaaring makasuhan ng theft.
Attorney, ano pong laban ng may-ari kung isang community po ang gumamit ng bakod nila? Anong dapat niyang gawin?
Ang dapat niyang gawin una ay idulog ang problema sa barangay dahil ito ay usapin ng barangay. At kung sakaling hindi sila mapag-ayos ng barangay, maaari niyang kasuhan ng danyos ang lahat ng nakigamit ng kanyang bakod at parang sila pa ang galit o nagmamatapang. Eh sa ilalim ng batas, eksklusibo ang karapatan ng may-ari ng bakod na gamitin ito. Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.